Ulitin ko lang po, ang hiniling niyo po ay piso.
Tama po.
Okay. Um, ito po ay sa buong Pilipinas.
Opo.
Okay. Ito po'y pang ilan niyo na pong hiniling, Ka Obet? Parte lamang ba ito ng mga naunang nakahilingan niyo or panibago ito?
Ito ay parte ng aming unang uh, hiniling at tayo inaprubahan ng L T F R B na dalawang piso, pisong provisional at pisong uh, permanent. At dahil nga dito sa pagtaas na serye ng pagtaas ng uh, mga diesel ngayon, isa pang apat na pagtaas po ay nasa four pesos fifty centavos na ang suma namin na itinaas ng diesel. At magro-rollback nga ngayon ng one fifty, nasa three pesos pa rin.
Mm-mm.
Napakabigat na niya kasi, Ma'am Lourdes. Two months ago, three months ago, nung kami binuhay namin ito, yung one peso provisional increase, pinigil po tayo ng Pangulong Bongbong Marcos sapagkat nagkaroon po ng giyera ang Amerika at ang Iran. At sinabi ng Pangulo na after this uh, huminto ng giyera, ay magno-normalize na ang presyo ng petroleum product. Nagbigay po tayo at iginalang ang desisyon ng Pangulo.
Mm-mm.
Ganon din po ang kalihim ng Transportation Secretary Vince Dizon na kung saan kami humihingi ng fuel subsidy. Ang sinabi niya, wala pang eighty dollars per barrel at pagka nag-normalize na dahil nawa, gawa lang ito ng giyera ng Iran at ng Amerika.
Mm-mm.
Kami po ay sumunod. Pero ito ang series ng pagtataas ngayon, nasa four pesos fifty centavos na. Kanya ho kami ay napag-ugnayan kay Chairman Guadiz last week at sinabi namin kailangan namin ang pansamantalang piso lamang na pagtaas sapagkat gawa ng napakataas ng presyo ng petroleum product.